Ay, kukulangin yata yung ating ano, itong ating taniman. Sobrang dami. Lang siya sa ganito, ilang peraso lang, no? Yan, dami na. So, padadamihin natin yan para makinabang ang lahat. Gamit ang <clears throat> ano to, pangkata, tinatanggal ko to. Pero ito hindi tinatapon kasi may paggagamitan dito. So, yan. Cutter para tanggalin yung label. Ganyan ang ginagawa ko. Tapos, ikakat na siya somewhere here. Yan, half lang sila para may pakinabang yung kabila, may pakinabang din to. Yan, maingat lang pong kakat, kakat yan, depende sa gamit. Kung anong paggagamitan mo. Yan, nakat na natin. Ito, gagamitin natin sa air layering to. Pero, dyan ka muna. Ito lang ang kailangan natin. So, katulad ng iyong, lahat ng yan, gagawin natin yan, kakat natin yan. So, ang gagawin natin, bubutasan muna natin yung ilalim. Gamit ang uh, pinainit na dulo ng kutsilyo or pwede rin pako, pwede rin yung kung kahit anong pambutas. Kaya pwede natin gamitin yan pang butas sa puweta nitong plastic ano, uh, water bottle na to. Yan. Yan, tagahawak eh. Yan. Importante mabutasan lang siya para po yung tubig ay uh, hindi mag-stuck pag nagdilig tayo. Kailangan may butas siya bawat uh, at least yung bawat side niya ay magkaroon ng butas. Hindi, dala-dalawahin mo lang itong maliit. Tapos, pagka lumaki na, tsaka natin i-transfer na sa iba. Kukulangan yung ating lagayan. Yan guys, yung ating ano, yung mal, uh, aloe vera. Nagsimula lang siya sa ganito, ilang peraso lang, no? Yan, dami na. So, padadamihin natin yan para makinabang ang lahat. Ah, bilis lang patubo ng aloe vera, kaya lang masyadong maselan siya, especially sa tubig. <clears throat> Ayan. So kung makikita nyo yung ginawa natin na lagayan, may butas din sa ibabaw bago maglupa. Uh, pagkatapos nung lupa, uh, level siya dun sa pinakang ano ng lupa para kung sakali mag-overflow yung tubig, tumapon siya dito, hindi siya mababad. Tapos sa ilalim din may butas. So double purpose kasi yung lupa natin hindi buhaghag. So ito nang gagawin natin. Magandang ano din, magandang magtanim ng aloe vera kasi nakakain din po yung aloe vera. At the same time, nagiging ano yun yan, uh, vitamins ng buhok. So, alam niyo naman siguro kung ano yung mga shampoo at saka yung mga uh, beauty products na gawa sa aloe vera. Maayos ano po yan, magaling sa pagdating sa balat at saka sa buhok. So pag may mga first to second degree burn ng balat, ayan yung pinang-aano. Tapos maganda rin siyang pang pang root stimulizer, stimulator ng halaman, kapwa niya halaman. So ito yung nagiging way din para mas yung mga grafted o yung mga cuttings ng, ng ibang mga halaman ay uh, magkaroon ng ugat. So meron din kasi siyang mga antibacterial, meron siyang antifungal na na component. Ang dami nito. Ha? Hindi, kunti yung ating lagayan. Pero may mga ano kasi yan eh, may mga uod na ano na. May mga vermicast. Kasi yung lupa na yan, matagal na nakastock dyan, pinagtambakan natin ng, ng mga halaman na pinagcutting natin. So nabulok dyan, naging pataba. At the same time, yung vermicast, yung uod, ano dyan ay uh, naging pataba din sa kanya. Pagkasyahin na muna natin yan. Tapos pagka ano na, saka tayo maglipat.
Si Missus nga pala ay uh, green thumb yan. Maano yan? Magaling pagka mag-aani.
Yung?
Magaling yung pagka mag-harvest. Hindi lang magtanim ng aloe vera. I-ano lang siya. Isusuksok mo lang sa ano. Pero malambot yung ano kasi niyang katawan kaya ingat-ingat din. Ayan. Ganyan lang. Mm. Hindi mo na kailangan diligan, di masyadong maano tas tubig. At least twice a week or once a week pag mainit, okay lang siyang matuyuan kasi mas gusto niya yung dry. Ayan. Kakatuwa yung mga ano. Pagka nagsipag-sibulan to lahat, nag ano yan, pataas ang uh, ang tubo nitong mga oregano na yan. So, hintay-hintay lang tayo. Sa mga next upload, makikita niyo yung kagandahan yan.
May tubig pa naman ito.
Ayan. Transfer na po lang sa likod. Ayan. So, ito na yung aloe vera natin. Nakasama na siya sa kasama na siya sa ating nursery. So, gandang tingnan. Madadagdagan pa po yan. Marami pa tayong itatanim.